Okay. Good morning, good morning mga kabebe. Ito po ay ika-3 days po ng araw. Simula po nung na-pick up po yung mga itlog po natin mga kabebe. At ito nga po mga kabebe, ito nga po yung itlog natin ng isang araw. Yan po. Kasi nga kahapon mga kabebe ay 13 na 3 po lahat ng nalikom natin sa isang araw. Street po yun mga kabebe na dalawang araw. Ngayon po mga kabebe ay hindi ko pa po alam kung ilang itlog po ngayon. Tas ang lakas ng ulan po mga kabebe. At ito nga po mga kabebe, nakita nyo naman tong mga itlog namin dyan. Mga puting ginto po dito sa Bukidnon. At yun pa mga kabebe, andun pa sa sako yung iba. Ayan po yung mga itlog ng itik natin. Pinaglalagay po natin sa sako mga kabebe para iwas na din damage. Katulad na lang po ng mga aso, pusa, charot. At yun nga mga kabebe, kasi nga ay ika-3 days po ngayon. Ito po yung araw na pipick upin po itong mga itlog po natin. Kaya ito nga po mga kabebe, nag-ready na din po ako ng tree para sa mga mamumulot po nga tayo ng itlog po ng mga itik. At yan nga po mga kabebe. At sisilipin natin yung loob po ng bahay po, kulungan ng mga itik po natin. At yun nga mga kabebe, maganda ngayon kasi nga ay umaambon. Tas umulan po kaninang madaling araw, kaya po ay goods na goods po yun para sa mga alagang itik natin na nangingitlog. Kasi nga dito po na area mga kabebe, pahirapan nga po talaga kami ng patubig. At ito nga po mga kabebe, ebidensya na umulan talaga. Tas yung mga bundok hindi mo na makikita, parang andun ka na sa Alaska. At yun nga mga kabebe, daming marites yung duckgirl nyo at mamumulot nga po tayo ng puting ginto po. At ito nga po mga kabebe, pagbungad na pagbungad mo pa lang po ay may nakikita ka ng kumikinang-kinang char. Anong klaseng kinang yon? At yun nga mga kabebe, at ito nga. At yun nga, medyo kasi nga umulan mga kabebe, dito na part ay mabasa po talaga. Kaya yun nga, automatic na din po yun mga itlog natin ay hindi na din ito pwede marireject na to kasi nga sobrang dumi na po, kamuti na po yung resulta mga kabebe. At yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at magmamarites na naman po tayo mga kabebe. Yung bunganga ng duckgirl nyo parang itik na din yung ay, ay, ay. Yun nga mga kabebe, umaambon nga po ngayon. Ito yung gustong gusto po namin para naman po ay makatipid din po tayo sa pagwa-water pump po. Kasi nga ay gumagamit po tayo ng water pump para po makasupply po tayo ng tubig para sa mga alagang itik po natin. At yun nga mga kabebe, kasi nga nagsusupply tayo ng water pump, syempre dagdag gastos din po yun. Kaya ito ngayon mga kabebe, Happy, happy kasi nga ay makakatipid tayo kahit konti po. At yun nga mga kabebe, kasi nga ay umaambon, kailangan na din po natin kunin itong mga itlog at baka mabasa pa. At yun nga, kasi nga marites ka, sisilipin natin yung area. Char. Anong area? Hindi itong bahay kulungan po ng mga alagang itik natin. Kasi nga ito nga po ay ika-3 days po ngayon simula nung binili po yung itlog po ng itik natin. At yun nga ay nag-reveal nga tayo noon kung ilan ba yung income natin nung 3 days na yun na dumaan. Ngayon po mga kabebe, 3 days pa din po yung dumaan at medyo okay po mga kabebe. Kasi nga hindi man po lahat umiitlog yung mga itik po natin. At least po ay everyday po ay nakakalikom po tayo na 3 na 3 everyday. So, suma total po na yung everyday ko ay 4,000 lang naman mga kabebe.
Wala itlog dire oh.
Sobrang liit lang naman. 4K lang yung everyday kong kita. Yun lang mga kabebe. Sobrang liit lang yun mga kabebe. Kaya nga mga kabebe, sabayan niyo po ako sa pamumulot po ng puting ginto. Kasi ito mga nasa likod ko, mga marites po yan mga kabebe. At ito nga po yun mga kabebe, ay nakikita nyo naman po yung mga puting ginto natin. Papasukin po natin yung looban po para naman ay masilip nyo kasi nga marites ka. Makiisyuso ka, charot. <laughs> Masakit din yung may marites, charot. Yun nga mga kabebe, pagdating mo pa lang dito, sobrang linis na po ng pagkalagay po ng mga itlog po ng itik natin. Kasi nga sinasabi ko palagi, may taga-ayos po talaga. At yun nga mga kabebe, kahit po ay laging nangingitlog po yung mga itik natin, ay hindi pa din po maiiwasan na may maliliit. Kasi nga po yung mga alagang itik po natin na nangingitlog ay magti 10 months pa lang po. At yun nga mga kabebe, may nakikita nga tayong itlog dito na parang itlog lang po siya ng pugo. Yan po mga kabebe, yan. Ganito po kaliit mga kabebe, minsan nga ay mas maliit pa nito yung itlog po ng itik natin. At least po ay nakikita pa din po natin na yung similya niya po ay hindi po nawala. At yun nga, kahit maliit, at least ay counted pa rin ito na nangingitlog talaga yung mga alagang itik natin. At yun nga mga kabebe, dito na part mga kabebe, mga tatlong tree siguro dito or magiging apat po dyan na area. Tas doon mga kabebe, yan. Ito po, medyo marami-rami nga din po mga kabebe. Alam niyo ba mga kabebe na itong itlog na ito, yan. Wait lang ha, doon tayo pupunta sa maliwanag.
At yun nga ay alanganin po tayo <laughs> sa itlog na to kasi hindi ko po, yung kulay niya po mga kabebe, para na siyang sobrang gray. Hindi ko alam kung bakit, anong nangyari. Hindi ko din po alam bakit iba-iba yung kulay po ng mga itlog po ng itik natin. At yun nga, importante ay itlog pa din po at nabibinta pa din po natin itong mga itlog na to. At yun nga mga kabebe, mamumulot nga po tayo ng mga itlog po. Tignan nyo naman po yung itlog dito. Mas malinis po siya mga kabebe kasi nga kahapon na hindi ko na din po ito inayos. Hindi ko po na siya linagyan ng kids ba, yung salaga nila. Pero ang nangyari po ay maayos din naman po yung mga itlog nila. Inayos po nila yan po. At dito na area, titignan din po natin. Ang maganda lang po dito mga kabebe is hindi na kuwan yung itlog po ng itik natin. Yung hindi na-crack, hindi po na-damage. Yan. Kaya nga, pag magbabantay din po kayo ng itik, lalo na medyo late na po, ay iwasan nyo po talaga ilabas sila ng sobrang late kasi nga may posibilidad na masasayang talaga yung itlog ng itik mo. At yun nga mga kabibi, dito na part, tignan nyo naman, sobrang dami po ng itlog po, mga tatlong tree siguro dito na area. Tignan nyo naman, sobra talaga matatalino po yung mga itik po natin mga kabebe kasi ayos na ayos po. Tignan nyo naman, walang nabago, ganun pa din. Yan. At yun nga, kasi nga ay mamumulot po tayo ng puting ginto ngayon, kaya magmamadali po tayo mga kabebe kasi tignan nyo yung trapalom, mabasa-basa. Kasi nga ay wala tayo kabilin dahil yung duckgirl nyo eh 4K lang naman yung everyday na <laughs> income ko po, char. At yun nga mga kabebe ay yun nga, mamumulot nga po tayo kasi ngayong araw na po to ay darating po yung buyer po natin na kukuha po ng mga itlog po ng mga itik po natin. Kaya yun mga kabebe, kasi nga ay magmamarites po tayo. Kaya ito yun mga kabebe, kasi nga finally ay nakarecover na din po yung mga alagang itik natin. Nakarecover siguro kasi nga ay buwan talaga nila ng pangingitlog. Kaya yun mga kabebe, siguro ay hindi masyadong naapektuhan yung mga alagang itik natin. Kaya diskarte pa din po yun mga kabebe pag nangingitlog yung itik mo, tas wala pong saktong kainan, tas walang tubig, mainit, yun talaga yung problema mga kabebe. Lalo na po yung atay nila mga kabebe, kanabit ang hubag, muburot yung atay nila pag sobrang init po talaga mga kabebe. Sa susunod mga kabebe, pag may itik tayong ganun, tas madidball, papakita ko sa inyo yung lamang loob niya kung paano nangyayari sa atay nila, ba't naapektuhan masyado pag sobrang init. Yun po mga kabebet, nakikita mo dito sa mga mata nila, nagbabubbles, tas yung atay nila nga nang muburot, ganun. Sobrang marites ng <laughs> dagal nyo. At yun nga mga kabebe, mamumulot nga tayo ng puting ginto.
At yun nga mga kabebe ay simulan po natin ng pamumulot po ng puting ginto. Titignan natin kung ilang tree nga po ba dito na area mga kabebe. Kasi nga medyo marami-rami dito. Ako kulangin magtatatlong tree dito na area. At yun nga mga kabebe, simulan na nga po natin yung pagmamarites kasi nga mamumulot nga tayo ng puting ginto. Ayaw ko nang mamulot mga kabebe, <laughs> charot. Ayaw ko nang mabukasan kasi nga sobrang laki po talaga yung income natin dito po sa pag-iitik po, lalo na po ay hindi po tayo naglalabas po ng pera para lang po ay ipakain or ipatuka po natin sa mga alagang itik po natin mga kabebe. At yan nga po mga kabebe, ito nga po yung sinasabi nating puting ginto dito. Kailangan po talaga sipag at diskarte po ang pag-aalaga ng itik. Yun nga mga kabebe, kung saan nga yung ani ay andun din po kami. At yun nga, ito nga yung ayaw ko nang mamulot kasi nga ang bigat po sa kamay kasi 4K lang naman yung pera ko everyday. <laughs> Charot. Hindi naman tayo humble mga <laughs> kabebe, ano. At yan nga mga kabebe ay sisimulan na po natin nga yung pamumulot at tatapusin nga po natin dito kasi nga dito pa lang po na area mga kabebe ay isang tree na po yung napulot natin. Ano na lang kaya doon mga kabebe yan, tas doon na area. Pero hindi po natin alam mga kabebe kasi nga kahapon 13 na tree din po. At ngayon po ay malalaman natin kasi ngayong pinaglagyan natin ng area kahapon ay wala na din pong makain. Kaya yun nga po yung problema natin mga kabebe, lalo na po ay nangingitlog po yung mga itik po natin. Yun yung mahirap mga kabebe kasi pag ganong wala na pong makain yung mga alagang itik natin, walang patubig, kahit pa ay bilo na bilo po sila ay magkakaproblema po talaga sa pangingitlog po nila mga kabebe. Kaya nga ay hanapan po talaga ng paraan. Kaya kung hindi ka madiskarte kung paano mo alagaan yung mga itik mo, aasa ka talagang hindi talaga sila mangingitlog. At yun nga mga kabebe, paulit-ulit, tatapusin ko nga <laughs> itong pupulutin natin yung mga <laughs> itlog. Sobrang marites ng duckgirl nyo. At yun nga mga kabebe, dito nga na part ay nakakuha po tayo ng estimated ko na tatlong tray. Ay hindi lang po tatlong tray mga kabebe. Ito po, 1, 2, 3, 4. Apat na tree po yung dito na area mga kabebe. Yan po mga kabebe, yan po yung mga itlog po natin. At dito na part mga kabebe, yan po yung napulot natin dito na part. Yan. Yan po yung mga itlog po ng mga alagang itik natin. At ito naman po yung mga body ko po mga kabebe. Body ko po sa pag-aalaga po ng itik. Ito po yung taga mga anak ko po sa kuan, sa mga duckling. Nak, halik nak. Di ara ka nak, kaya tubangon nato nak. Ha? Ha? Kana kuha ng itlog kana napa napa. Tura. Kuha ha. Inay kay mga tumba na tong itlog. Kira ang itlog ninyo mga buak.
Hi guys.
Oh, yan nga po mga kabebe. Ito po yung body ko po din po. Unsa man? Unsa may kaistorya nimo sa tong itlog karon?
Ay, daghan na.
Daghan na. Dili na puro itlog ninyo. Ang gabitay. Oh, pag inay-inay di anak. Pag inay-inay bungkaga na kay para ana ah. Para mayo ang pagpangitlog sa ato ang itik. At yun nga mga kabibi, pupuntahan nga natin yung area dito kasi nga dito yung area na sinabi ko nga tatlong tree. Tatlong tree nga po talaga mga kabibi yung nakuha po natin dito na part. Yan po.
Ay, sa bye-bye.
Yan po yung mga, oh, yan po yung itlog po.
Narao.
Unsa man na, bade? Pila na ka tray mong nakuha diya?
Tulo.
Oh, tulong tray po yung nakuha niya dyan na part po. Nya, ikaw, Butyok. Unsa man, Butyok? Buntag sa'yo, bulingit naman kayo ka. Ha? Atong itik, unsa man? Tong piso.
Okay ra.
Nakakaon nagsinabuag.
Eh.
Nakakaon?
Ay, kanag pa.
Unsa?
Nabag ba, sinabag.
Tong sinabuag ba?
Wala ra ka.
Bo. Nakakaon guro ba? Ha?
Ati ta kon ba?
Unsa man?
Nang kan kana kaon nimo?
Kaon nimo karon diha. Unsa man na imo nang itlog? Kuha ta ng gagmay ng itlog kay iya po na to pa dito. Kaw. Bilangon na to. Charot.
Kuan na pa.
Bibilangin po natin ngayon mga kabebe yung mga itlog po ng itik natin ngayon.
Ah, gamay ang itlog.
Isa, dalawa, tatlo. 3. 3,
Ah, dua akong gamay ang itlog.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
8, 9, 12.
12 na 3. 12.
Aplang kane oh.
13 pala.
Aplang kane.
13.
Kane.
13 pala mga kabebe. 13 plus 7 piraso po yung itik, ay itik, yung itlog po ng itik natin ngayon.
Kane.
13 na 3 tas 7 pieces. Yun po yung itlog ng itik po natin. Simula nung ikatatlong araw na ngayon ay yung itlog po ng itik natin ay hindi po siya tumaas, hindi po din siya bumaba.
Nang isa. Nang isa dito yo. Unya na ta.
Sige, bungkaga na di ha. Sige, bungkaga kay para mauga. Padaplin ang itlog dire. Oh. Sige nak, tabang nak, tabang og tanaw nak. Kana, bungkaga na diya. Ana, para mauga. Oh, sige, bungkaga paingon dito. Dito nak, diya, diya, bungkaga.
Kagada do.
Aw, usa ra kamot pongkol. Sige, gunit anang itlog nga duha ra ka buok ay.
<laughs>
Ana, ana, pareha ba? Agay, mindset ba?
Kay klaro yo kay.
Oh, ana, inainay mo po daw. Ana, bungkaga na diya ba di diya? Gikan dito para unya ugaran ni diri dapit nga area. Okay, oh, gainit na. Oh, ana, bungkago na to mga kabebe, galawin.
Mindset.
Oh, mindset ba, mindset.
Oh, at yun nga mga kabebe, ngayong araw nga po to ay ulitin po natin yung itlog po natin. Bibilangin po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Isang gamay ang
Plus merong isa doon mga kabebe, 13. Tapos may 7 piraso po. Hindi ko na po bali kwininta yung saan man tong itlog nak? Duha ka buok.
Nara.
Yan, parang itlog po ng pogo.
Gamay.
Unsaan man na nimo nak?
Og ako na imong kanonon.
Unsay kanonon nga wala man gud na yellow, puro ra man gud na puti.
Oh, gamay.
Sige ligid-ligid diya.
Ako laman.
Nanimaw na kang ite.
Ako laman ilutoan.
Oh, lutoon. Yan po mga bebe, yung tray natin ngayon na araw. Yan po, yung mga nalikom po natin na itlog ngayong araw mga kabebe. So, kasi nga ay natapos na din po natin napulot lahat ng mga itlog. Isa-isa lang ba di? Ay, isa pa. Abi na ako isa pa nimo. Is dadalhin na natin doon sa bahay po <laughs> natin. At pipiliin po natin yung mga itlog kung ano ba yung goods at goods pa din po mga kabebe.
Dito pa ma'am kaisa ma.
Itong kasama ko ba, sobrang ingay, saba kay Kabotyok. Perting sa baago, di jud ta pakayaw-yawan eh, porbida, puro ta mga bida. Ups! Ayaw pagpatagag alsa. Kato alsa o katong isa kabok. Ayaw ni kay mabot na, maimpas yun na, mabutyok jud ta ani ba, maipit jud ta ay. O kana lang bitbita kay na. Maipit jud ta ay ko kani. Na si kuya dito?
Wala pa.
Asa di siya? Ay, uban sila ni Kuan? Bade? Oh, yun nga mga kabebe, yan po yung mga anak ko po, anakins, dito po sa duck farming. Yan po yung mga itlog natin. Ito na po yung before and after <laughs> po natin mga kabebe. Kaya yun nga mga kabebe, pupunta na po natin doon sa loob at bibit-bitin ko na lang din po itong natira yan po. At yun nga mga kabebe, ito na nga po yung itlog natin. Ito po yung kahapon at yan din po yung ngayon. Yan po mga itlog po ng mga itik po natin mga kabebe. Yan po. Yan po yung mga itlog natin.
Ang tray lang kapila.
Huwag kang, ay kabala ka kay mapil yun na mo <laughs> itlog mabitay karon.
Yawo.
At yun nga mga kabebe, ito nga po yung mga itlog natin. Ito nga po ay hindi ko na po napilian. Yung kuya ko lang po ang mamimili dyan po ng anong reject kasi nga po ay hindi naman po ako henyo, charot. At yun nga mga kabebe, yun nga yung itlog po ng mga alagang itik natin. At yun nga, Ready to pick nga po ito mamaya-mamaya kasi nga ngayon ay medyo umaambon-ambon po mga kabebe. Mahirap ilabas yung mga itlog ng itik kasi nga ay baka mabasa. At alam naman po natin na hindi po pwede mabasa po yung mga itlog po ng mga itik kasi nga ay gagawin po nating balot. Tas yun nga, pag mabasa, problema po yun at magiging Pinoy. Kahit nandito tayo sa Pilipinas, magiging Pinoy pa din po. Yun nga mga kabebe, ito nga yung mga itlog natin. Tignan nyo naman, iba't ibang kulay. Pero hindi ko po alam mga kabebe bakit iba-iba yung kulay po ng mga itlog po ng itik natin. At yun nga, importante nga po ay itlog pa din. <laughs> Yan. At yun nga mga kabebe, andito nga tayo sa area kung saan po ay nilagay po natin yung mga alagang itik po natin. Kasama ko din po yung kuya ko, yung duckboy ng Baling, Balingasag. At yun nga mga kabebe nga, dahil nga andito tayo sa area, yun nga mga kabebe, kasi nga yung mga itlog po ng itik natin ay steady lang po. Ibig po sabihin nun kasi nag-steady ay kulang po talaga tayo ng pakain mga kabebe. Yun nga yung sinasabi ko sa mga previous po na mga videos ko. Yun nga mga kabebe, bumibilo nga yung itlog po ng itik natin, pero yun nga ay paunting ng paunti po yung area na paglalagyan natin sa kanila. Yun nga, paubos na po talaga. Kaya ang mangyayari po mga kabebe, dito po na area, ilalagay po natin sila dito. Maya-maya po mga kabebe, mga alas 3 po ng hapon, ay ilalakad po natin sila dito. Iikot-ikot po natin sila dito sa area mga kabebe, hanggang sa makain po nila kung ano po yung makain nila mga kabebe. Dapat ganun din po yung diskarteng gagawin mo, lalo na po ay mag-aalaga ka po ng mga itik at ready tuloy po yung hinahanap mo or nangingitlog na at first timer ka po. At yun nga mga kabebe, may oras din po tayo ng paglilipat po din ng mga itik. Lalo na pag ganito morning, hayaan mo po silang kumain, lalo na tanghali. Lalo tanghaling tapat ay dapat mo din silang i-stay sa isang lugar lang po at wag mo silang gagalawin. Kasi nga problema yun mga kabebe pag nangingitlog nga po yung mga itik natin. At yun nga, oras din po ng tingkain nila yun, lalo tanghali, ay dyan lang po yan sila kakain ng kakain. Hayaan mo talaga yan, wag mong abog ka lang ng abog, ganun ng ganun. Kasi nga nai-stress po yung mga itik natin. At yun nga, bandang alas 3 po, yun din po yung oras ng kainan po talaga nila hanggang sa uuwi po sila sa area kung saan ay yung bahay po nila ay naghihintay din po doon. Yun nga mga kabebe, lagi kong sinasabi, pag nangingitlog nga po yung mga alagang itik natin, number one po talaga na hinahanap ng itik natin is yung patubig po talaga. At yun nga din, kasi nga nangingitlog po yung mga alagang itik natin, para makarecover po madali yung mga itik natin, kailangan po talagang maraming pagkain, lalo na po yung number one yung kuhol, kasi madali lang po sila makarecover pag maraming kuhol po mga kabebe. At yun nga mga kabebe, kasi nga nangingitlog nga po itong mga itik natin, todo bantay pa din po tayo kasi nga dito sa area mga kabebe, patapos na po yung anihan, marami na po yung nagtataniman na po.
Yun nga lagi kong sinasabi, pag nag-aalaga ka po ng itik, masyado po talagang risky. Kaya nga, pag-isipan mong mabuti mga kabebe kung magduckling ka ba o ready to lay. At ito nga po mga kabebe, ito pong mga alagang itik po natin na nangangitlog ay 10 months na po mga kabebe. Pero yun nga ay patuloy pa din po tayong nagbibilang ng pera kasi marites ka, makinig ka talaga. At yun nga mga kabebe, sana nga po ay maengganyo din po kayong magnegosyo po dito sa mundo po ng duck farming. At yun nga, kasi nga, ito nga po yung 3 days po na hinihintay natin. At yun nga, konti lang naman yung araw-araw ko, 4K lang naman. Hindi naman ako masyadong humble, no? Hambog lang, charot. At yun nga mga kabebe, maya-maya ay andito na nga yung buyer po natin at magmamarites naman po tayo. Lalaki na naman po yung mata mo, charot. At yun nga, maghintay-hintay ka lang. Oh, ano marites? Pwede na daw maglagay doon mga marites? Ha? <laughs> Ito po yung mga marites dito sa Bukidnon mga kabebe. Dagdagan pa yung isang papunta na dito si Mang Kepweng.
Ang Kepweng!
<laughs>
Oy! Chupapoy!
Ito po yung mga marites dito mga kabebe. Tignan nyo naman po mga kabebe yung kuan po, duck boy po ng Manila. At ito po yung duck boy ng San. Si Mang Kepweng, San Fernando. Yan po mga kabebe, yan po.
Sara mo sa panbos, pili mo sa balik na kayo, balik na ng kawayan.
Ano na?
Ah, ayan o, pagkaon oy. Wag na oy.
Huwag na, boss, dito ka na lang, boss.
<laughs> Mag-inom lang ba, inom?
Inom na lang tapos. Ano?
Ay, no, hindi na ako mamaya, hindi na ako mag-inom.
Taga boss, sinikan ko muna, boss.
Ang sakit.
<laughs> Umabot nga ako sa duway.
Doon oh, maliwanag doon. Ang gandang plastaran doon. Doon sa may kawayan. Nya, busog ba di? <laughs> So, <laughs> at yun nga, kasi nga tapos na din po ako nagluto kanina at yung kuya ko kaya napunta ako dito sa area kasi nga ipapalitan ko po siya para makakain po. At yun nga, tapos na po yung marites dito at pupuntahan na din po natin doon sa bahay natin at titignan po natin yung mga itlog po ng mga itik natin, mga kabebe. <laughs>
Galog dito dito. Ang uban gani nga pusaw ng ligid na. Nga na-spike ba muro nagtraktora.
At yun nga, kasi konting-konti lang naman yung income <laughs> natin ngayon.
Ah, mo gyud isip na ra.
Hindi mga Yun yung income natin mga kabebe. Kayo na lang po ang magbilang. Kasi nga, itlog po yun natin ng 3 araw po mga kabebe. Tapos yung itlog po ng itik natin ay nagstay lang po siya ng
Easy gid siya.
Oh, easy 50.
Kaning kuan pre kaning niya.
13 na tray every day. Marami pa pong mga itik po natin mga kabebe ang hindi pa
Pre-internet. Check.
Wala man ligid pre internet diya oh.
nangingitlog.
Ay, kon.
How much more na lang mga kabebe kung mangingitlog po
Kaning number 1.
Oh.
lahat ng
Number 1.
Number 1.
itik po natin. <laughs> At yun nga mga kabebe, kasi nga ay nagmamarites po tayo sa income po natin. Sana nga po mga kabebe ay huwag kang magdalawang isip.
Tugig tugig.
At yun nga, pag-isipan mong mabuti kung saan ka po magsisimula, kung ano ba yung negosyong gusto mong pasukin. Basta yung alam ko, ito po yung negosyong tipid pero hindi ka tinipid. Charot. Yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon,
Mo naman ka to.
Oh.
ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.
Registered na ka.
Thank you for watching. <laughs>
Ha?